Ako si Nardiza. Currently, ako yung nagmamayari ng TBS Blue Corner. Nag-start po tong kainan na to since year 2000. So, 24 years na po siyang continuously nag-ooperate with God's grace. Mother ko talaga yung nagmamanage ito, nag-ooperate kasi yung mama ko kasi mahilig talaga magluto. And if babalik kami sa province, ganun din yung business niya. Food din, no? So, we're not from here. Na, hindi kami taga Santa Rosa, taga Negros kami, no? Negros Oriental. Since nag-work ako dito, nakikita ko yung opportunity na yung luto ni Mama pag dinala ko dito sa Santa Rosa, magki-click. Siguro nagustuhan lang ng mga tao yung food namin. Alam naman natin, sir, no, yung customer satisfaction, price, quality, and service, right? So yung tatlong yun dapat kasama, hand in hand, no? So if makita mo naman yung presyo namin, no, affordable naman, no? Yung quality siguro ng food, yung taste, hindi siya nagbabago, no? Kasi we don't rely on our cooks. So kami mismong may-ari, chine-check namin kung yung lasa ba ay lasa namin, hindi lasa nila. Affected kami nung pandemic. Before the pandemic, okay naman. Wala namang problema. But nung nag-pandemic, syempre, konti yung tao. But hindi kami nag-close, no? Nag-close kami yung mandatory lang na 1 month. Kasi syempre, takot kami makalimutan ng tao, no? So we continuously operate kahit bawal mag-dine-in. So take out lang, nagsiserve kami. Tuloy-tuloy lang namin ginagawa kasi nga, baka makalimutan kami ng tao. Kung magnenegosyo sila, they have to make sure na alam nila yung negosyo nila. Hindi lang sila nangopya, hindi lang sila umaasa sa mga tao. Kasi alam naman natin, asset ng business mo yung tao, no? But yung attitude ng mga tao ngayon, iba na eh. Iba na yung mga workers ngayon eh. Feeling nila entitled sila, no? Lalo na pag umaasa ka sa kanila. But kahit wala sila, kaya mo, yun, dapat mag-ooperate ka even without them.
Sa mga customers po namin na mga repeat customers, pabalik-balik dito, thank you po sa pag-support sa amin. No? Wala po kami dito ngayon kung hindi nyo kami sinusuportaan. And ini-invite ko rin po yung mga hindi pa nakatikim sa mga ulam namin. No? Try nyo po, no? Panlasang Pinoy. Tama lang naman po yung price, no? Hindi po siya ganun kamahal. Thank you so much. Thank you.